Benedict, bakit ngayon ka lang dumating? Anong oras na? Kanina pa kami naghihintay sa'yo ah. Hindi makapagsimula tong taping dahil sa tagal mong dumating. Ano ba pinagkakaabalahan mo? Ano ba ang priority mo ha, Benedict? Ah, sorry ah. Nag-shoot pa kasi ako ng vlog ko eh. Mga limang episode para may reserba ako. Inuna mo yung pagbablog mo. Pambihira naman, Benedict. Umayos ka naman. Hindi lang ikaw ang tao dito sa production na to. Pati yung mga maliliit na production staff na abala dahil sa'yo. May pamilya din kami. May pamilya din sila na dapat uwian. Pasensya na po ha, Mr. Cedric Cruz. Naghahanap buhay din po ako ng iba. Ayoko lang umasa sa pag-aartista. Ang angas nito magsalita. Kaya ka lang naman naging artista dahil dyan sa pagbablog mo. At pwede ba, yung new breed of actors ngayon, may mga vlog na rin. Gusto niyo mag-vlog din kayo. Palibhasa, mga style ninyo, paano pa ng mga Sampaguita Pictures? Yung mga matatandang artista na walang alam sa teknolohiya. Huwag niyo naman kami igaya sa inyo. Iba na po ang panahon ngayon. Yan ang mga hirap sa mga vlogger na naging artista. Nagiging maangas. Payo ko po sa inyo, mag-vlog na rin kayo. Total, palaos na kayo. Pasalamat nga kayo, nakasama kayo dito sa teleserye na to eh. Kasi, babango uli ang pangalan nyo. Makikilala uli kayo ng tao dahil sa akin. Kaya huwag na kayong magalit. Please? Palibhasa ang pagpasok niyo sa industriya, ang dali-dali. Hindi man lang kayo nagpakahirap. Ang yabang-yabang mo. Kung pagbablog lang ang priority mo, mag-vlog ka na lang, huwag ka na mag-artista. Hindi kayo naman tatagal sa pag-artista eh. Pag ganyan ang ugali mo. Hindi lang talento ang kailangan dito sa industriya. Kailangan din marunong kang makisama, marunong kang gumalang sa mga nauna sa'yo.